Nagkakaproblema rin ba kayo sa blood pressure nyo? Parehas tayo. Ako rin kahapon, bigla na lang guys, sumama pakiramdam ko. Bigla ako nahilo. Biglang nahirapan akong huminga. At yun ang problema, mag-isa ako dito sa bahay. Kaya yun, dinala ko yung sarili ko sa doktor, sa hospital. At yun, pagdating ko naman doon, nasikaso nila ako agad. Salamat sa Medical City Eastwood. Ayun, agad nila akong blood pressure. At yun nga, mataas yung blood pressure ng Lola Bells is 140 over 100. So, yun. Kaya pala ako hilo at saka nasusuka ako. Parang dumidilim yung paningin ko. Eh, ganun pala. Maaga naman, maaga naagapan guys na magbaba yung blood pressure ko kaagad. At nabigyan nila ako ng gamot. Salamat sa inyo dyan sa Eastwood Medical City. Thank you so much guys. Kasi agad-agad nila akong blood pressure. At sinabi nila, kailangan mong mag-take ng gamot kasi mataas yung blood pressure mo. So, yun. At saka yun guys, siguro nag-umpisa to guys sa nakakain ako ng medyo maalat. Medyo maalat na pagkain. Eh, so, yun. Kaya kapag may blood pressure history kayo guys, huwag talaga kayong kakain ng maalat na pagkain. Kasi doon natitrigger yung, nag-spike talaga yung blood pressure natin kapag tayo may blood pressure issue. Ingat kayo guys!